Hello mga kasari! Hello mga sisi ko! Good afternoon! So maiba na naman tayo. Ang ating background ay nasa dirty kitchen namin. Dirty talaga. Ayan. <laughs> Nasa labas lang ng bahay ang aming uh, dirty kitchen para safe tayo kapag magluluto. Tapos maiwanan natin yung ating niluto. At least nasa labas lang siya ng bahay. Okay, so kung napansin niyo, may mga plastic dito na nakalagay. Ito yung plastic ng ano, three by sixteen na cellophane. Iniipon ko to mga sisi. Ito yung nilalagyan ng mga plastic para gagawa ng yelo or ice. Iniipon ko siya kasi nilalagyan ko siya ng itlog kapag may bumibili ng mga itlog. So marami na siya. Mamaya ay kukunin ko na ito. And nandito pala ako sa kusina bago ako pupunta sa tindahan. Time check is mag-aalauna na ng hapon. So ako na naman ang duty doon sa tindahan kasi katatapos ko lang sa loob ng bahay. So ngayon ay nagluluto ako muna ng ulam ng aking mga alaga, si Pupoy, si Maki, and si Dugi. So naglalaga ako ngayon ng malunggay. Ayan oh, malunggay mga sisi. Tapos, ayan, hindi lang malunggay, kundi sabaw ng malunggay na may, ayan oh, manok mga sisi ko. Ayan. Manok yan. May, ano, meron tayo ditong lemongrass. Tapos, atay ng, wait lang, baka mapaso si ako. <laughs> Atay ng manok yan mga sisi ko. Ayan. Manok at saka atay ng manok. Ito yung ulam nila with malunggay yan. Ayan, with malunggay. Ayan. So, ito yung, ito yung ginagawa ko ngayon. Pero itong ulam nila ay walang, walang asin, wala lahat. Gulay lang at saka lemongrass. Tapos itong ano pala namin, itong aso namin na si Dugi, siya yung pinaka matanda na talaga, twelve years na siya. Nag-iihi siya ng dugo mga sis. Dugo na talaga as in yung ini, inihi niya siguro na hindi na siya laging umiihi. Tapos na, parang na U T I na yata. Ayan, nag-ingay na naman si Popoy. Yan si, yan si Doggy, yung hinawakan ni Kuya Dave ninyo. Tapos, yun si Popoy, oh, nakalabas yan sa malayo. Tapos ito si Doggy mga sisi, uh, umiihi na siya ng dugo. Siguro one week na. So pinainom ko siya ng Cotrimoxazole, one week na rin. Sa awa ng Panginoon, ang ihi niya ay ano na, yung normal na, puting-puti na yung ihi niya. Hindi katulad before na nag-iihi siya ng dugo. So, yan. So ito yung pinapainom ko kay Doggy o Cotri. Cotrimoxazole. So twice a day, morning and hapon, hinahalo ko sa pagkain niya. Sinisigurado ko na kunti lang muna yung ilagay kong pagkain, tapos lagyan ko nito para maubos niya talaga yung ano. Saka ko damihan yung pagkain pag maubos na to. Saka ko pala dagdagan yung pagkain niya. Yan. Ito lang talaga. Napakamabisa to mga sisi.
Kasi kapag sa tao, ito din yung iniinom kapag mag-U T I, di ba? So, same lang naman sa mga alaga natin. So, ayan mga sisi ko. Ang sarap. Sana all. Oh, tingnan nyo. Ang ganda ng atay, ang lalaki. Tapos, meron pa ditong chicken talaga sa ilalim. Sana all. Sinabawan na atay ng manok at malunggay. Pero para lang pala ito sa aso, mga sisi ko. <laughs> Kami ni Kuya Dave, wala kaming ulam. <laughs> Wala itong asin. Ganito lang. Ayan, ito'y luto na. So, palamigin natin. And pagising ni Kuya Dave mamaya, saka ko ito ipapakain sa mga alaga. Kung si Popoy, Maki, and Dugi. Ayan, okay, punta na tayo sa tindahan. Okay, so mga sisi, ito yung gagawin ko ngayon habang walang customer na bumibili kasi tanghaling tapat naman. Ito yung cornstarch. Ayan, nailabas ko na kung saan pa may bibili, doon ko pa maalala na meron pala akong uh, gagawin. <laughs> Ayan, mag-repack pala ako ng cornstarch. So, isang kilo to, half kilo yung binili ng customer. So, nabigay ko na yung kalahati. Yung ginagamit kong plastic ay yellow. Yellow siya kapag cornstarch. So, andito naman sa ilalim, sa box nakalagay yung ating uh, mga cornstarch and harina. Ayan, isang box talaga yan. Ayan, oh. So, itong kulay red, ito yung harina. So, thirty ang half. Half kilo. Pinarihas ko na lang, mas mahal ang cornstarch kaysa harina. Pero, pinarihas ko na lang ang half kilo. Meron kasing uh, bumibili dito ng mga half kilo kasi ginagamit nila mag hot cake. So, yung iba din ay naghahanap ng all-purpose flour. Ayan. Ito medyo mahal to kasi repack na siya pagbili ko. So, ngayon ay i-repack ko is cornstarch. Ayun, maraming cornstarch. Oh. So, itong naka-red, ito ay yung harina para malaman namin kaagad kung saan yung pupulutin. So, kulay yellow, ibig sabihin cornstarch yun. And red is ano, harina. So, ito yung gagawin ko ngayon. Uh, magre-repack ako ng kalahati. So, sa harina meron na. So, itong cornstarch ngayon ang <laughs> gagawin ni Ate Rose ninyo. Konting flex lang mga sisi dito sa lagayan ko ng mga biscuits. Ayan, hindi pa talaga ako nakapunta sa grocery, kaya marami nang kulang, oh. Bakante na yan. Bakante na. And, uh, thank you kasi yung aking mga gummies ay wala na talagang laman. So, mag-order na ako kasi paubos na itong naka-display dito. Pirahin ko muna to. Ayan, pirahin ko muna to. Ito na lang talaga kasi wala naman akong i-repack na, oh. Ubos na. Ayan. Ito, ipaubos ko muna to, saka ako mag-repack. And alam nyo ba mga sisi, kanina pala, anong araw ngayon? Uh, Friday. Wala na naman yung mga chichirya ko, oh. Ubos na naman. Ayan, wala na, bakante na. Friday kanina, dumating yung order ko from grocery. Alam nyo ba? <laughs> Worth five thousand. Ito lang, oh. Ito dalawang maliliit lang na nakapack na ano. Maliit lang talaga.
Uh, nakapack na mga chichirya. At saka dalawang box yan. Ito lang, dalawang box ng mga chichirya. Grabe mga sisi ang five thousand natin ngayon, no? Dati yung five thousand natin, napakarami na. Tapos ngayon, ang five thousand, ito na lang. Ano kaya yung mga laman nito? Bakit ang liit ng <laughs> five thousand? So, okay mga sisi, titingnan natin yung laman ng five thousand worth of item. <laughs> Dalawang box lang. Pero maganda naman pagka-arrange. Ayan. Maganda pagka-arrange ng uh, packer namin dito. Picker namin dito sa Gensan. So, ayan. Meron tayong Downy na kulay red. Ayan. May plus siya mga sisi. Tapos ito, oh, may plus one din siya. Ayan. Tapos ito, itong keratin na gold. Ayan, mabenta to, eight pesos. Ito is thirteen pesos. Downy is eight pesos. Itong uh, Color Safe is eighteen pesos. Maliit naman siya. Tapos, ang aking uh, Zonrox na maliit is ten pesos pa rin mga sisi. Ayan, mura lang para uh, yung ating mga suki ay hindi naman masyadong mama mamahalan, mamamahalan. Kasi sobrang ano na ngayon ng mga bilihin. At least dito sila bibili sa tindahan natin kung mura yung ating mga paninda. Kape, fifteen pesos pa rin. Parang dalawa yata yung kopi ko na binili ko. Ayan, dalawa nga. Grabe no mga sisi, noon pag bibili tayo ng five thousand, isang cart punong-puno na yan. Tapos nag-add ako ng Nest, uh, Nestea. Itong ang ganito mga sisi minsan, maka, ano ako sa grocery, matigas na siya. Matigas na siya pero ang ginagawa ko, hindi ko na lang sinasauli. Kinukuha ko yung matigas at pinupukpok ko siya ng kahit na anong bagay, martilyo, yung pangpukpok. Ayan, pinupukpok ko siya para maano siya, madurog. Kasi yung matigas, magiging powder din yun mga sisi. Tapos yun yung unahin ko na ibigay sa aking mga customer pag may bibili. Ayan, pinupukpok ko. Hindi ko na lang sinasauli. Okay naman pag ano, pag matigas siya, pukpukin mo, nyo na lang para magiging powder ulit. Ayan, tapos ito, ito yan oh. Kumuha ko ng ganito, medyo malaki kasi may maghanap ng medyo malaki na ano, oyster sauce. Pero meron sanang mamasita na mas malaki. Ayan, dalawang tay yung kinuha ko. Pero wala silang stock. So, Datu Puti na lang yung kinuha natin. Ayan, tapos ano pa ba to? Kaya, kaya pala umabot <laughs> ng five thousand to. Kasi, ayan oh, meron silang Coco Crunch na may free na dalawang Milo. Ayan. Ang benta ko ng Coco Crunch is nine pesos. Tapos, may dalawang Milo, twenty pesos ang kita ko. Aside sa kita ko bawat isa, yung free ko pala twenty pesos. Wala naman nakalagay doon na may free na Milo. Sana kung alam ko, dinamihan ko mga sisi. Datu Puti, uh, patis. Ayan.
And dagdagdag, syempre pinakamabenta ang Bear Brand Swak. Kumuha ko ng limang tay, kaya para umabot ng five thousand. Yan o, limang tay ito mga sisi. Dalawa, tatlo, apat, limang tay. Tapos ito, Bear Brand Adult, akin to. Yan, pang ano ko siya sa kape. Kasi hindi na ako magsusugar. Coffee stick and ito, walang sugar. Ayan, kumuha din ako ng three hundred grams, one hundred thirty ang benta ko nito. Tatlo yung kinuha natin, mga sisi ko. Tapos Nescafe na red, red. And meron din tayo ditong Nescafe na creamy white. Ayan, ito rin. Nes ah, ito, oh, may matigas. Ah, wala pala. Pag may matigas, pukpukin na lang natin ng ano, ng, ng anong tawag niyan? Hammer? Hammer ba yun? <laughs> Comment down below. Basta yung sa amin ay martilyo, yung pangpukpok ng pako ba? Yan, yung gamitin natin. And Youngstown, ah, nag-add ako kasi kunti na lang yung natira sa Youngstown. Tapos Century Tuna na maanghang. And meron din tayo ditong Happy. Ang Happy, tatlo limang piso na dito sa akin. Kumuha lang ako ng tatlo kasi simula lang nag tatlong five or hindi na siya piso ang Happy, medyo tumumal na. Tapos Mentos, ito five pesos na ang benta ko nito. Itong Mentos na ganito o roll. And Flat Tops, two pesos ang isa. And syempre, mabenta na ito ngayong anang Chuckie. Meron akong mga kabataan na naghahanap talaga ng Chuckie. Kasi, di ba, may pasok na pangbaon nila. So, kumuha ako ng apat na ganito. one, two, three, four. Tapos, nagdag-, nagdagdag ako ng crispy fry. Sampung piraso yan. Meron din tayong maanghang. Ayan. Mentos. Mentos, dalawa. And, of course, dalawang Cloud nine. Yan, dalawang Cloud nine. ten pesos ang isa. Okay, so mga sisi, thanks for watching. Bye for now. Love you all. Bye!